Umiiyak na naman ang puso ko sa mga kababayan nating dumagat. Nakita ko ang mga anak ni Nanay Marife na matatamlay at gutom na gutom. Kahapon daw ay naglaga ng saging si Nanay Marife para mairaos ang kanilang pagkain at may natira pa siyang isang piling na saging para naman mairaos ang araw na ito. Ganito ang bahay nilang tinitirhan, kaya siguradong basang-basa sila kapag umuulan. Kaya naman may mga sakit ang mga bata at delikado ang kanilang kalusugan at may baby pa silang kasama. Naway malampasan ni Nanay Marife ang ganitong napakahirap na sitwasyon at ating ipanalangin ang kaligtasan ng kanyang pamilya. Ating panoorin ang kwento ng buhay.
Alam niyo yung pakiramdam ka, TechRam, na tanungin mo yung bata, gutom na gutom. Tapos, tapos nakasabit na yung, nakasabit na siya dito sa, ano. Tapos si nanay, narinig ko pa yung
Ito nga po yung lalaga ko ngayon.
ilalaga niyo yan. Kaso parang hindi pa, ano na yan.
Hindi pa.
Hindi pa pwedeng ilaga kasi sariwang sariwa.
Hello. Kamusta? Apir. Apir. Oh, ang dami pala sugat ni Kuya. Hello po, Nay. Morning po. Okay lang po mga musta? Hmm. Natanong ko kanina ka TechRam kung kumain na sila, wala daw po silang bigas. Gutom ka ba? Eh, gutom daw siya. Kuya Boss, kunin mo muna yung bigas natin. Bigas at yung grocery doon. Gutom ka na? Hmm. Ikaw kuya, gutom ka na ba? Okay, sige, hintayin natin yung ano. Umubo po yata lahat ng mga bata, no?
Nakaw ka.
Kaya na ito ba na? Kaya na ito.
Nakatawa ka ulit.
Kanina mama, lumabas ulit.
Naghahanap ng saging tayo, maglalaga pa.
Mm-hmm. Ang balat na yun.
Ay, huwag na kain ng sa balat ng saging.
Hmm.
Ayun po sana yung kakainin nila, saging.
Nanghiram lang po ako kanina ng inalmusal po namin dyan sa kabila.
Yeah.
Ng bigas.
Anong gusto mong ulam?
Huh?
Anong gusto mong ulam?
Ang isda.
Isda.
Mm.
Okay lang ba lutuin ko muna corned beef?
Galing daw. Galing daw. Corn beef daw. Corn beef daw.
No? Alam niya po ba yung corned beef?
Opo.
Kasi malayong bili ng isda eh.
Hmm.
Ikaw kuya, okay lang ba corned beef muna? Gutom ka na rin ba?
Opo.
Gutom na rin pala siya. Kaya pala matamlay sila. Gutom na. Ano? Kuya Mark, thank you ah.
Oh, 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 ito na. Ayun na, ayun na.
Mm.
Sige, kunin mo gatas. Sige.
Wow! Sabi mo, salamat po.
Salamat po.
Thank you, Kuya Mark.
Oh, Maggie. Maggie.
Eh.
Mm, salamat kuya.
Maggie. Maggie.
Thank you, Kuya Mark.
Gatas, gatas.
Baka ano po, pagluto ho natin yung... Pero ano, baka, baka gusto niya ng banana cue.
Mamaya ka na nga po, Berno ka tayo magluluto.
Ito. Ito, mama.
Ang kalugit. Tigilan niyo. Wala di yan at iluluto pa natin. Mamaya. Mamaya ka na nga po.
Gusto niya ba saging?
Bili na kayo.
Saging, ganun ba? Gusto niya saging? Ayun po, bigyan niyo po, Nay.
Opo.
Saging po to, di ba po?
Opo.
Ito. Ito na lang po, yung ganito, matatamis po kasi yun. Ito, oh. Ayun, buti may nagbenta, oh. Bawasan yung gutom nila.
Yung tusok. Ano mo yung tusok?
Baka matusok yung bata, ah.
Kamatusok ka mata.
Oh.
Salamat po.
Mm, welcome po. Yung bata po. Kuya Marco, bigyan mo yung asawa mo. Ah. Dali mo dun.
Kuha. Dali.
Hmm.
Kuya August.
Sige, sige, mamaya na.
Mainit po yan, bagong luto lang.
Ay, thank you.
Ikaw.
Kunin ko na po lahat.
Mapo dito uling. Opo. Opo.
Okay lang. Bali ilang piraso po.
Maapo kayo.
Bali, tatlo, saka tatlo, saka isa, pito, walo, siyam, sampu, labing isa po. Ate.
Hindi ko makuha na.
Oh.
Bigay ko na po lahat sa mga bata. Oh, Nay, oh.
Baka maano, masaksak ilagay mo sa ano.
Nagugutom na si Totoy.
Bagong luto lang ito, mainit pa.
Ah.
Salamat po.
Ah, sarap.
Malis, sige anak.
Meron po kami, sir, banana chips po.
Eh.
Magkano po yun, Nay?
Ilan ba yung bali? Sabi ko, labing isa, twenty po.
Magkano po isa?
twenty lang po.
twenty po isa.
Binibili kasi ang saging, pati mantika. Sukal.
Sasaba na lang kita.
Ito na yan.
Ay, naku, wala pa po kaming barya nito ah.
Ah, okay na po yan. Pangdagdag niyo na lang po sa ano. Thank you po.
Ito po sir, baka po ito yung gusto po ninyo, po, parang sukli na.
Thank you po. Okay na lang po. Okay na po, Nay. Thank you.
Salamat po.
Ho. Ay, ikaw naman uling nga talaga pinapaspasan mo. <laughs> Nag-
Pwede ba akong makiupo? Ang daming sugat ng mga bata. Na paano po yung mga sugat?
Mm-hmm. Pag sila pinapupunta sa ganyan na nagkakasugat po.
Ah, do- dito ka kuya, baka matusok mo siya.
Pagka diyan dito ka. At gusto rin niyan, Totoy.
Mm. Mm. Kain na tayo. KaTechRam.
Hmm. Gutom pala talaga sila. Ubos ka agad ah.
<laughs> Kanina pa pala nasigaw sa akin ng gutom eh.
Hmm.
Oh, ikaw naman uling eh talagang pinaspasan mo na.
Saka na, baka matusok yan. Bigyan na na.
Wala na ako.
Wala ka na.
Ayan pa.
Gusto mo ba?
Ko na.
Eh.
Gutom talaga siya. Oh.
<coughs>
Tayo pa yan. Oh. Kuya, pwede po malaman pangalan niyo?
Maripe po.
Ilang taon na po kayo?
twenty-eight po.
Mm. Eh.
Kanina umiyak yung puso ko, TechRam eh.
Aray!
Gutom na yung mga bata.
Taas ako na dito.
Walang magawa yung nanay.
Taas ako na dito. Mm.
Nahihiya na po ako manghiram po dun sa kapitbahay at marami na po kaming hiram.
Mm.
Sabon po namin, diyan ako nang hiram.
Mm.
Bigas po namin, diyan doon. Nahiram. Kaya hindi na po ako nanghiram ng tanghalian.
Mm.
Hmm. Ano ko na lang po sana, ilalaga ko itong saging.
Mm. Yan, may bigas na po kayo.
Eh, okay. Salamat po. At
Ba't di natin nakita kagad to kat, ano, Kuya August?
ano po ah, ito po ay nung pagpunta ninyo dito, balangkas pa.
Ba't?
At bibili nga po sana kami ng lona.
Mm.
Ay ito naman po ay nabanlian, ay yung pera po namin kaunti ay nagamit sa kanya sa ospital at napaso po yan dito at saka dito.
Mm.
Kaya na medyo maghumanap po ulit yung aking asawa ng kaunting pera. Eh, binili po namin itong lonang isang piraso lang po lona. Ito po isa, hiram pa po namin iyan.
Mm.
Kahapon nga po ay naghangin po dito. Ay naalis po itong lona namin kaya wala po kaming natirang damit na tuyo.
Uh, may bagyo kahapon isang araw eh.
Hmm. Diyan.
Kahit po kami hindi makalabas dahil oh, parang babahin po yung ano namin eh. Yung pong dadaanan po namin. Alam niyo yung pakiramdam ka, TechRam, na tanungin mo yung bata, gutom na gutom. Tas, tas nakasabit na yung, nakasabit na siya dito sa ano. Tapos si nanay, narinig ko pa yung
Ito nga po yung lalaga ko ngayon.
ilalaga niyo yan. Kaso parang hindi pa ano na ya.
Hindi pa.
Hindi pa pwedeng ilaga kasi sariwang sariwa.
No, yun po, ito po yung dalawa, yung isa eh. Anong, kahapon po namin hinapunan yung isa. Linaga ko po.
Oh, ito, gatas. Mm, sorry. Ito, gatas para sa inyo.
Salamat po.
Notebook.
Oh, mga tuna, corned beef. Oh. Madami yan. Hawakan mo.
Tuwang-tuwa na yan.
Oh. Mm. Ko excited. Oh. Mm. Corned beef.
Ano yan?
Ito, alam mo ba to kung ano to?
Ayan.
Tarbas.
Toothbrush.
Oh, akin na.
Yun lang pala ang corned beef, Kuya Gus. Oh, ito ano to?
Sabon.
So,
Shampoo. Oh, tabi mo dyan. Nasaan ang sabon, Kuya August?
Tarbas nito.
Ah, may kumuha. Wala.
Ah.
Madami.
Kasi open na siya eh.
Sino kuya ang kumuha?
Yun yung hindi natin alam.
Oh. Oh, ano pa? Lagay mo dyan.
Aray.
<laughs> Ah.
Bigat. O manting. Mantika.
Ah. Pangalan po nito, Nay?
Paulo po.
Kuya Paulo, Angelo.
Angela po.
Nag-aaral po sila? Ah, hindi po sila nag-aaral.
Hindi po.
Bakit to?
Nag-aaral na po yan nung nakaraan.
Hmm.
Ay nagkasakit po siya. Ay napahinto po ay matagal bago gumaling.
Hmm.
Ay sabi po nung ama ay huwag ko na daw po muna ipasok at nung paggaling niya dumura po siya ng dugo.
Ako na. Suot ka dito, papay. Hoy, hoy. Magpadaan ka.
Hmm. Sino po?
Ito po ah. Kaya
Uh-huh.
Oh.
po mahina. Para pong ano yung kanyang katawan ah.
Ah, sir. Sir. Hala.
Oo. Naku, kailangan po niyang ma-check up.
Sir.
Huwag kayo malilikot, huwag kayo malikot.
Kailan po yung sumuka ng dugo?
Nung nakaraan pa pong buwan.
Napa-check up niyo po?
Opo.
Ano po sabi ng doktor?
Ay init daw lang po ng katawan.
Sumuka ng dugo, init po ng katawan.
Mm.
Hindi po ba ano lang yung lumabas po sa ilong?
O, dito. Dito ka. Doon ka.
Hindi po at pag
Malayo.
Sa bibig, sumuka po siyang dugo?
Doon ka sa malayo.
hindi naman po madaming dugo, kaunti lang po. Yung pag an, ubo lang po niya ay, ay yung inubo po niya yung plema niya ay dugo, pero konti lang po naman.
Dito ka.
Ah. Next year po, papasok na sila.
Mm. Ay, hindi ko pa nga po mai ano pa, wala pa po akong pambayad dun sa birth certificate niya, ipapa-online ko.
Hmm. Kumusta po kayo dito?
Ang ganda.
Okay naman po, kahit minsan ay nakakapos.
Minsan ay hindi naman po.
Mm.
Katamtaman din lang po, mayroong bigas po dito sa bahay.
Yeah. Ano yung pakiramdam? Ano yung nararamdaman niyo pagka ganun gusto niyo pakainin yung anak niyo, wala kayong maluto?
Para po akong maiiyak ay hindi ko lang po pinapaano sa kanila.
Mm. Yun nga po, umiiyak nga po, umiiyak yung puso ko eh.
Dito, dito.
Parang
Oh, lusot na. Pang ano?
ang sakit lang kanina.
Ah, ah.
Na gustong kumain, wala pong maibigay si Nanay kaTechRam.
Sabi mo. Sabi mo.
Para po nga ako maiiyak, hindi naman po ako makaiyak sa kanila at sila ay magmamanyahan lang.
Kumain ko nga gatas ko.
Na sa akin, pag pinahalata ko ako
Mm.
Ganun ko.
naaawa.
Yeah. Asan po yung asawa niyo?
Nagtatrabaho po sa labas.
Hmm. Saan po nagtatrabaho?
Why, why?
Sa Obando po.
Obando, Manila po?
Hindi ko po alam, sabi po nila Obando daw po yun ay.
Oh, Obando. Sa Manila po yun.
Sa Obando daw po sila ngayon.
Kailan po siya na nandun?
Noong Lunes pa po.
Monday. Doon ho talaga siya nagtatrabaho?
Opo.
Hmm. Ano po ang trabaho niya doon?
Contraction po.
Hmm. Magkano po yung sahod niya? Pwede kong malaman?
four hundred po.
four hundred.
Hmm.
Ah. Ah, kaso, kas, kailan nga lang po siya nag-start eh, no?
Opo.
Hmm.
Ano ito? Ito. Parang gayon.
Kumusta ho itong mga bata?
Oh, ko na yun.
Ayos naman po sila kahit minsan nasigaw ng gutom.
Ah.
Hmm.
Pag nalibang naman po sila, okay, ayos na ulit sila.
Kayo. Kaya ko po ito.
Hmm. Okay lang ho bang makausap yung mga bata?
Mm.
Kuya, dito?
Ano ito? Ano nga ito? Ano nga ito?
Kausap. Okay lang kayo makausap dito?
<coughs> Diyan ka daw kayo.
Dito. Dito bumagsak yung puso ko eh.
Hmm. Ayan po't maliksi na ulit siya.
Nabusog ka ba doon sa saging?
Oh.
Opo.
Sobrang, sobrang gutom mo na?
Opo. Oh.
Hmm. Gutom na gutom ka na pala?
Oo.
Opo.
Sige, hayaan niyo lang po.
Opo.
Hmm. Hindi sila nasanay sa po.
Ano ko?
Nasa si papa mo?
Ah, pasok.
Napasok.
Oo.
Gusto ko malaman ba't di ka nag-aaral?
Habor no kay. Di pa ako aararoy.
Ayaw mo ba mag-aaral ka?
Mm. Wala, wala ako ng bag.
Ayaw mo mag... Oh, wala kang bag.
Mm.
Gusto ko malaman kung gusto mo mag-aral o ayaw mo.
Oo, suntok ko.
Pero gusto mo mag-aral?
Wala daw.
Mm.
Wala daw po siyang bag.
Hmm. Wala kang bag. Gusto mo ba bilhan kitang bag?
Mm.
Hmm. Sige, anong kulay ng bag ang gusto mo?
Mm, itim.
Itim.
Mm.
Okay. Ano pa? Ano pa yung mga gusto mong gamit? Bibilin ko.
Tarak ng kaunti.
Ba silabo?
Ha?
Kaunti.
Ano pa? Lapis.
Hmm.
Um, ballpen.
Labi. Hmm.
Papel.
Hmm.
Gusto mo yung ganon?
Hmm.
Mm. Ah, ikaw, ba't di ka nag-aaral?
Wala rin ako. May bag ako eh. Wala si Rana.
Mm. Pero gusto mo mag-aral?
Lala. Oo.
Opo.
Opo.
Okay. Gusto mo bilhan kitang bag?
Opo.
Anong kulay ng bag ang gusto mo?
Pula.
Ha?
Pula.
Pula. Ano pang gamit ang gusto mo?
Ay. Pansulat.
Ano po?
Pansulat.
Pansulat. Sige, bibilhan kitang bag.
Eh.
Wag ano tayo ito?
Okay. Pero gusto mo mag-aral?
Ayan na.
Gusto mo talaga mag-aral?
Oo. Opo.
Okay, sige. Gaano katagal na eh, bago nauwi yung asawa niyo? Pagka ano,
Lingguhan po siya.
lingguhan nauwi po siya.
Mhm. Opo.
Lingguhan po, nakakadala po siyang pera? May dala po siyang pera?
May doon pong kaunti.
Mm.
Ay, pag na dumating po siya, yun, nakakabili po kami ng madami-daming bigas.
Mm.
Nagtitira din po ako ng pambili ng mga bata ko.
Mm.
Pag may naglakaw nga po dito, eh, nag-iiyakan.
Opo. Ba't po napunta sa wala na kayong bigas talagang iluluto kung nakakabili ho kayo ng twelve kilos?
Ay, na medyo na ano lang po kami ngayon at na yung isa ko pong anak na nag-aaral ay nagkasakit ay pinadalhan po namin.
Mm. Ah! Eh.
May anak pa po ako nag-aaral na doon po sa tatay ko.
Oo.
Kaya kaunti lang po bigas ang nabili namin ng pagsahod.
Ilang taon po yung panganay niyo?
Sampo.
Sampu.
Opo.
Ah, okay.
Kaya minsan lang po ako makabili ng dose kilong bigas.
Mm. Meron po palang ano, sa panganak si nanay, nasa...
Natatay ko po.
Ah, gusto ko malaman kung ano po yung plano niyong mag-asawa sa mga anak niyo.
Mm, pag-aralin po sila. Sana wag bigyan ng Diyos ng sakit at sila ay makapag-aral dire-diretso.
Mm.
Yun po ang plano ko daw sa...
Pero yung dalawa hindi ho nag-aaral.
Hindi pa po eh. Nag-aaral na po sana eh. Nagkasakit naman po eh. Napahinto.
Mm. Kailan po kaya nandito yung asawa niyo?
Mamaya pong alas siyete pa, alas otso.
Ah, kasi yung nga, Sabado ngayon, ngayon po uwi, no?
Hmm.
Namimiss na ho kayo nun.
Hmm.
Mm. Hindi ho ba nalalamigan yung mga bata pagka ano?
Hindi naman. Ginagatungan ko po doon sa silong.
Mm.
Minsan po ay yung duop namin nandun sa silong.
Oh.
Minsan ay nandito.
Oh. Okay, pagka sobrang lamig, naggagatong na lang ho kayo para hindi ho lami, malamigan yung mga bata.
Mm. Mm.
Mm. Wala talagang laman kaTechRam, ha? Mm. Ah, kumbaga sa ano, talagang walang-wala.
Dito.
Ah, ilang takal po? Pagtakal ko po kayo. Ilang?
Tatlo lang po.
Tatlong takal.
Ito.
Dagdagan nyo na ho kaya, baka madaming gutom ho yung bata eh. O mada- may sobra na po yun.
Sobra na po yan.
Hmm.
Ay, apo yan.
Kakain na kayong masarap. Kakain na kayo na. Okay.
Mm. Ngayon nga lang kayo ulit magagatas.
Habang nagluluto po kayo, may kukunin po akong surprise sa inyo, no? Na ano. Kuya, dyan ka lang ha. May kukunin ako para sa'yo na. Masaya ka ba dito? Masaya daw siya.
Kasi kuya.
Huwag kang pumatong at inaayos pa.
Ah, wait lang. Aanin natin, sandali. Ayusin natin. Oh, sandali lang. Oh, wow! Oh. Ah, nako, ang laki. Tamang-tama ang size. Oh.
Matagal na po na yung mag gusto magkaroon ng ganito.
Hmm, ito po yung ano, lagay muna natin to para... Oh, lagay natin to para hindi siya magkadumi. Tamang-tama yung ano.
Hindi gana.
Oh, mm. Oh.
Salamat na ko na si Totoy oh. Hindi na makawari ako sa kuya.
Oh, Totoy. Sa akin ka muna, Totoy. Oh, lagay muna ni nanay yung ano.
Wala naman makain natin.
Mm. Diyos ko, parang ano lang, isang kilo. Ah, baka na. Mm.
Ay, Totoy.
Ayun, oh. Hindi na ho sila masyadong malalamigan yan. <laughs> Nakakatuwa, oh.
Pag nag... <laughs>
Kaya nito. Kaya nito. Kaya. Ano ko din?
Huwag malikot.
Mhm. <laughs> Tumambling na siya. <laughs> Ang galing, tumawa si baby ah.
Ako din.
Oh.
Ako din. Ako din.
Nakakatuwa.
Oh, makakalagay ka.
Mm?
Ako din.
Maski naman ngayon lang nagkakotso na huwag naman ganyan ah.
Mm.
Ayo.
Ah, at least may ano sila. Mas maganda ho yung bonding nila niyan.
Gano'n ito.
Kagandahan ho niyan, pagka, pagka madaling araw, hindi ho masyadong malamig.
Oh, maka! Ay, nahiga na.
Hmm. Kakatuwa oh.
Ay. <laughs>
Alam po niya, no? Kasi iba po yung lamig talaga nung ano. Wala pong ganyan. Tapos ganito pa, open pa oh.
How? Ang papalit ko. Baon pala yun.
Eto, ito pa.
How?
Oo. Oo.
Ano yan?
Ulan. Unan.
Ah, lagyan muna natin punda para mas maganda. Para... <laughs> ah, ah, lagyan natin. Nay, oh, yung isa lagyan niyo po.
Baran, baran, baran!
Tando ko na ito.
Oh, maganda yung mga unan na yan, ha.
Ito nga maganda.
Malambot ang unan.
Ay.
Ay, ay, sorry, sorry. Ay, ito, wait lang. Lagyan ko lang ng punda, sandali.
Maganda.
Oh. Ano to, kaTechRam? Magandang unan na po itong binili natin.
Ano ito?
Eto na.
Unan ko din ito.
Opo, wait lang po.
Ito.
Tuturuan niyo silang po. Po at opo. Nay.
Opo. Yan, akin.
Okay, ano po sasabihin?
Salamat po.
Oh, welcome. Gusto niyo bang ayusin natin tong bahay niyo?
Oo.
Opo.
Gusto mo? Ikaw, kuya.
Ay, gusto namin ayos ng bahay.
Hmm, sige, kasi nababasa ba kayong tubig?
Hindi po.
Ah, hindi kayo, hindi kayo nababasa ng tubig?
Oo.
Mm.
Hindi kayo nababasa sa dating niyan?
Hindi tayo nababasa ng tubig kaya tayo nagbibilad na ng damit.
<laughs>
<laughs>
Uh, kailan ko pwede makausap yung asawa niyo?
Bukas po nandito po yun.
Bukas, para maiayos ho natin tong bahay niyo, no? Okay, sige po, para hindi ko na lang ho kayo masyadong maabala. Sa Monday, kita-kita na lang tayo ulit sa Monday, no?
Ah.
Okay, anong sasabihin kay God?
Salamat.
Salamat po.
Kuya, ikaw, anong sasabihin kay God?
Ikaw, uling daw.
Anong sasabihin kay God?
Salamat po.
Ayan.
Um, hirap silang kausapin po, no?
Maraming salamat. <laughs>